Nagbigay ng official statement ang ABS-CBN sa suspension ng MTRCB sa It's Showtime. Pagkatapos ng masusing pag-aaral, nagdesisyon ang ABS-CBN na hindi na iapela sa Office of the President ang desisyon ng MTRCB hinggil sa It's Showtime at sa halip ay sasailalim sa 12 araw na suspensyon ang programa simula ika-14 ng Oktubre. Iginagalang namin ang autoridad ng MTRCB, ngunit naniniwala kami na walang nangyaring paglabag ang It's Showtime sa anumang batas. Lubos kaming nagpapasalamat sa mga manonood sa kanilang patuloy na pagmamahal at suporta sa It's Showtime, na babalik sa ere sa ika-28 ng Oktubre na mas pinalakas at pinaganda. Maraming salamat, madlang people. Pansamantalang papalitan ang It's Showtime ng bagong show nina Luiz Manzano, Robi Domingo at Melai Cantiveros na may titulong It's Your Lucky Day. Magsisimula ang It's Your Lucky Day sa October 14 Sabado, hanggang October 27 Biyernes bilang kabuuan sa ipinataw na 12-day suspension ng MTRCB. Samantala, October 24 ang 14th year anniversary ng It's Showtime pero sa Nobyembre na raw ito is-celebrate dahil tatamaan ito ng 12-day suspension. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.